N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Isaysay kay Kuya Hil.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya Hil.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, one oh six point nine A S F M Community Radio. Basta A S F M,
Aton ini.
Oh, standby na, standby na, stay put na, stay put na, relax na mga kabiyanan. Ari ng aton nga drama mga kabiyanan. Mga kabiyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan Banda. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Anak! Ah, ta- tay? Sigurado ka gid bala nga hindi ka na mag-eskwela? Ah, oo, tay. Em, okay naman na tay nga nakapasar na ako grade twelve ah. Nakagraduate na ako senior high. Pero anak, maayo na tani iya nga may tinapusan ka gid. Isa pa, kaya ko man magpa-eskwela sa imo ah. Hindi na tay. Lain na bi karon ang akon huyog eh. Um, gusto ko tani tay mag-intra banda. Ah, ano? Uy, maintra ka banda. Uy, anak, hasta san-o nga mag-amo ka lang sina. Tay, total, wala naman si nanay. Eh, natamad na kuya tay mag-eskwela. Eh, anak, kabalo ka, Jake. Kinahanglan sa tawo may tinapusan. Hindi pwede nga amo lang kita sina permi. Ay, sige ka. Paeskwelahon mo ko, mag-ugtas ka gid. Ba, Jake?
Pasugti na lang ang bata mo, Raimundo. Tay! Wala ka na siyang mahimo pa. Bisan na ano mo nga tudlo sa bata mo, kumo kay maglisag sa siyang dalan nga ginalaktan niya, wala ka na siyang mahimo. Kung anong huyog niya, pasugti. Basta, hindi ilang gid ka pagbasol-basolon, ha? Tay! Te, amigo Jake, okay na? Okay na, Meg. Eh, te, sige. Te, mapod ka sa amon. Uy, banda na gid na. Di na. Eh, mapailoilo ta, Meg. May gig ta to. Bao, dumayo ni Mig Carlo. Ate, sige. Malisensya ko kay Tatay Mig. Malisensya ko sa iya. Eh, sige, Mig. Sige, amigo Jake. Eh, Day, ari ko karon sa lubong mo. Patawara ako hang ang bata ta hindi mag-eskwela. Eh, bisan anon ko nga tudlo. Banda gid ang gusto niya. Abi mo, day. Nasubuan man gani ko eh. Tungod may mga handom ako sa iya nga hindi gid matuman. Patawara ko, Day Rosario, ha? Sige lang, ah. Makamarasmas gid ang aton anak sa ulihi. Ay, oo, gali. May dala ako nga bulak para sa imo. Nadumduman ko, anniversary sang kasal ta subong. Hugaling kay naguna ka na sa akon eh. Nadumduman ko pa sang una. Nadumduman ko pa sang una.
I love you, Raimundo.
I love you, Rosario.
Um, pila gali gusto mo bataon ta?
Um, uh, kung masarangan mo lang. Gusto ko gani bisan duwa lang kabilog eh. Sabi mo, malipayon ako katama, Rosario. Malipayon ako tungod ikaw na pangasawa ko.
Raimundo.
Pero day, ambot, ambot Rosario kun, kun makaya ko nga sa ulihi, madula ako sa bata ta. Nadumduman ko pa sang una, day.
Dong. Ang bata ta, hindi pagpabay.
Oo, day. Hindi ko pagpabayaan ang bata ta. Ang tanan himuon ko. Ginapromise ko sa imo. Hindi ko pagpabayaan ang bata ta.
Kapoy na ako. Gusto ko na magpahuway.
Rosario. Uh, Rosario, di pagpiyong ang mata mo. Uh, Rosario! Ganon ko kay nag-una kagid sa akon. Eh, sige na. Daw nagadrama ako diri. Eh, mapauli na ako. Mapauli na ako sa balay, day, ha. Mabalik lang ako. Eh, eh. Ay, kamingaw sang balay. Wala naman diri ang bata ko. Ato naman guro sa grupo ya. Eh, mabuot si Jake. O galing kay amo lang na. May mga bagay nga gusto ya nga hindi ko masakyan.
Pero nadumduman ko pa sang una. Nadumduman ko pa sang una.
Tay, magdako ko. Mabanda gid ko, tay. Dapat kabalo ko magkanta, kag kabalo ko maggitara.
Anak,
Em, ang gusto ko tani.
mapulis ka o kon maarmi.
Hmm, wala ko nahilig, tay. Tay.
Oh,
Bakli ko bala gitara, tay?
Jake? Ay, ba, gabi na. Eh, wala pang bata ko. Eh, sudlon ko siya sa kwarto niya. Eh, eh, ari na ako sa kwarto niya. Eh, ba, abertong kabinet sang bayuan niya. O, hindi. Hindi. Abe, ba, pipila na ka mga bayo niyang wala dire. O Diyos ko, di nang bata ko nagkagto. Di nang bata ko nagkagto. Eh, o kayon kong bayuan niya. Eh, eh, ba, may sulat. Eh, eh, basahon kong sulat. Eh, eh, aring sulat, basahon ko. Eh, eh, ba, do, do ginakulbaan ako. Eh, sige lang, basahon ko lang ini. Eh, eh, tay, pasensya tay ha. Wala na ako kalisensya sa imo tungod nagadali ang mga grupo. Ari ko sa amigo ko tay. Nag-upod kay gusto ko gid ang banda. Mabalik man ako tay ah. Salamat gid sa pag-intindi. Ang imo anak, Jake.
Ano? Naglakat si Jake? Oo, tay. Uy, sa diin siya kuno nagkadto. Ambot. Pero bati ko, nagtukar sila sa Iloilo. Upod ang mga amigo niya. Be, huy, buo ang bata nga to o kadungol sa pagkadungol gid. Tay! Eh, eh, Choy Raimundo, Choy. Oh, hoy, mayo kay ari ka na, Carlo. Oh, ti, kamusta? Di ng bata ko. Eh, Choy, eh, pasensya gid, Choy. Ha? Nga aman? Eh, eh nagupod man to sa Choy sa isa ka kilala nga banda, Choy. Ano? Sa diin kuno sila makadto? Eh, Choy, gin, ginkuha siya sang leader sang banda nga giginapdan. Kigi, dito na sila kuno, Choy. Ato na sila sa Manila. Ano? Bo, Jake! Wala ka gid nagformal sa akon, anak! Wala ka gid naglisensya sa akon! Ay, mga duwa na kaka, mga duwa na ko katuig diri sa Manila. Nakasupot-supot na ako. Dason semana, magawad ko tiket ah. Mapauli ako sa amon. Nahidlaw na ako kay tatay. Mapauli ako. Hara na. Naka-ready na ako. Naka-impake na ako. Kagari naman ang ticket ko. Yes! Makapauli na ako sa amon. Makapauli na ako sa amon lugar. Makapauli na ako. Eh, tay, hulat ako dira, tay, ha. Pasensya ka na, ha. Mabawi ako sa imo, tay. Tuod, mabawi ako. Palangga ko gid ang amay ko, eh. Palangga ko gid siya. Mahimos na ako para makatemprano ako.
Ba, ari na ako sa amon. Ya, ba, daw lagi pagbago ang amon lugar ba. Eh, ba, lapit na lang ako sa balay. Ba, kadamo sang tao sa balay aw. Ba, manilag-nilag anay ako be. Ba, kadamo gid sang tao sa balay ha. Madali-dali ako. Madali-dali ako. Ah, ba, si, si Lolo ina. Uh, Lo! Uh, Lolo Pedrito! Lo! Be, may nagapanawag sa ngalan ko. Eh, balik doon ko, abi. Lo, ako ni! Si... Si Jake! Ba! Jake? Ikaw? Oo, Lo! Ako ini! Ba, ba, Bao na hilaw gid ako sa imo, apo. Inano ka man nga bata ka man? Ha? Eh, nga man, Lo. Naglakat ka nga wala ka ginagaporma lisensya sa amay mo. Abi mo, eh, isang pagpailo-ilo mo. Grabing konsumisyon sa amay mo. Eh, pagpauli ni Carlo, eh, nagpasalamat kami kami kuara ka na. Kali kay nagpa-Manila ka. <laughs> Abi mo, Lo, giswerte gid ako sa Manila. Wala sang bata ang leader sang amon banda. Ginhimo niya ako nga bata, Lo. Langga nila ako nga mag-asawa. Eh, gulang naman ang leader sang banda namon. Lo, dasong tuig, may eskwela na ako college. Ha? May eskwela ka na college? Holo, paeskwelahan ako sang nag-adapt sa akon. Um, hello, ari oh, ay may mga dala ko diri para kay tatay kag sa imo. Eh, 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 ba, lo, nga naghibi ka, ha? Eh, kuan. Eh, sige na. Eh, eh, magpadayon ka sul- pagsulod sa balay. Diyan ay ka, lo. Sino na patay? Nga daw, nga daw kadamo sa tao kag may mga sugal diri sa balay, ha? Si tatay din. Ha? Ay, kuan. Ara sa, ara sa, sa balay. Ara sa balay nyo nagapahuway. Ah, sige, saka ka na. Ah, sige, lo. Masaka na ako, lo.
Ba? Mm, may lungon diri sa... Mm, mm, Doon na kulbaan ako. Makadto abi ko, mapalapit abi ako sa lungon. Kadtuan kong lungon ngayon na. Ba?
Oh, Diyos ko. Si, si tatay ni. Tay. Pasensya ka na, ha? Nga wala ko ikaw ginsugiran kagaina. Napatay si tatay mo sa sa pagkonsumisyon ka wala ka na diri. Palangga ka sa gamay mo. Palangga ka sa gamay mo, Jake. Ugaling kay eh, ikaw gid nag nagbiya sa iya. Tay.
Abi mo, madamo ko sang plano para sa aton.
Bisan wala ako nag-eskwela, college, pero naninguha man ko sa Manila.
Nagtuon ako. Nagupod ako sa banda. Para bisan paano may income ako.
Nagsupot ako. Para bisan paano, mapuli ko may dala ko di para sa imo. Tay. Tay, palangga na ka. Sorry, kid. Sorry, kid. Napatay ka sa pagpaminsar sa akon. Palangga ta ka, tay. Sorry, kid, sa pagsupak ko sa imo, ha. Pero palangga na ka. Tay!
Kasakit batyagon ngang imo mahal sa kabuhi, hindi mo na maabtan nga buhi. Ang maabtan mo yara na sa katapusan niya nga palahuwayan. May mga handom ka nga para sa palangga nimo, apang hindi mo mahatag kay ulihi na ang tanan. May mga desisyon kun kaisa nga madali naton tagaan sang pagtamod, apang wala kita kahibalo nga inagali nga mga desisyon among magahatag alagyan nga masakitan kita. Amo ining natabo sa kabuhi ni Jake. Napatay ang iya pinalangga nga amay sa pagbiya niya. Apang ginpaninguhaan niya nga bisan paano matuman ang mga handom sang amay niya para sa iya. Nag-eskwela si Jake kag nakatapos, kag nangin maayo nga amay sa iya kabataan, kag nangin maayo nga tawo nga nagatukod sa iya kaugalingon nga pamilya. Mga kabyanan, diri natapos ang aton drama nga aton gintiguluhan, Banda, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Production sang one oh six point nine E S F M Community Radio. Ginsulat sa inyo alagad Kuya Hilandain.
one oh six point nine A S F M.